Ayan, good morning mga master. Abangan nyo yung huli namin mamaya.
Tuloy.
Oh, ito may mga kasama tayo. Ayan. YouTube Anglers.
Ilan kinuha mo? Isa lang. Isa lang, bakit kulang to? Marami to. <laughs> Bilang
Mga master, oh. Nakahuli si Master Dave. Lapitan natin. Damit lang mga master. Malayo tayo sa kanya eh. Oops, ang lalaki ng alon. Oh, lalaki ng alon! Woo! So mga master, oh.
Turutot.
So, ayan, oh.
First fish.
First catch. Ayan, oh. Ang haba ng uso, turutot.
Ang daming isda, siya pa.
Oh.
Oh, pre.
Power by turutot. <laughs>
Bitawan natin.
Ha? So ayan mga master, oh. Huli natin. Wow, ang laki-laki naman. First catch of the day. <laughs> Ayan. Ang laki. <laughs> Grabe. Laki-laki naman ito mga master. Oh, bye-bye. So ayan mga master, oh, nakahuli tayo. Malaki-laki, good size na. Oh. Ano? Good size na mga master. Lapo. Aray ko. Mm. Yes.
So ayan mga master, inabot na tayo ng ulan dito. So ayan, naglipat tayo ng spot mga master kasi doon sa may area na inaalunan wala nang magsibad na uh, isda mga master. Sobrang kalma kasi ng dagat ngayon mga master.
Grabing ulan mga master.
Kaya ayan, lipat tayo ng spot dito sa may gilid ng mangroves mga master.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Kapisyon din tayo mga master. Okay nito. Pandagdag mga master. Umuulan-ulan pa.
Grabe, sakam na sakam niya talaga oh. Check.